Amen. Ayan. Magandang, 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 magandang araw po sa inyo lahat, mga kalakbay. Isa na naman pong araw na punong-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Yan po ang ating panalangin para sa araw na ito, no? Yan, sama-sama po tayo ngayon. Today is Tuesday, Terrific Tuesday. Hindi po ba? Napa, ano yan, napaka, napaka gandang araw na kung saan eh, kasama na kaagad natin si Lord sa umagang ito. Ayan. So, pero bago to po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin. Let's pray our Novena to God's love, the Feast Declaration of Abundance. Are you ready? In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today I open myself to God's word so that I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world in Jesus' name. Amen. Ang reading po natin ngayon ay galing po kay San Marcos chapter eight verse fourteen to twenty-one. I may not be able to read it right now, but I'll post it dito po sa ating video. So please, please take time to read ang ating pong gospel for today. Kasi napakaganda po nitong gospel natin for today. For sure, makaka-relate ka, di ba? May mga, may, may, may iba't ibang pwedeng pagnilayan. Yan, i-comment nyo lang din dito yung, yung reflection after nyo po mabasa o after nyo po mapakinggan yung aking sharing para sa inyo, no? Kasi isa lang po yung gusto kong tuunan ng pansin dito, di ba? Nasa bangka sila. Tas ano yung una nilang inalala? Teka lang, isa lang yung tinapay na dala natin. Di ba? They focus already on the challenge, on the problem that they have. Isa lang yung tinapay natin. Ilan tayo dito? Labing tatlo. So, di ba? Labing dalawang disipulo. Sama mo si Jesus, labing tatlo sila, di ba? Ilan tayo? Paano natin paghahatian to? Di ba? Paano natin, anong gagawin natin? Paano tayo makakain? Magugutom tayo, mamamatay tayo. Oh, exage na, <laughs> hindi naman ganon. Pero what am I trying to say here? Mga kapatid, nakafocus sila saan? Doon sa kanilang challenge, hindi po ba? Pero may mga pagkakataon sa buhay natin, ganyan din tayo. Nakakalimutan natin yung ating mga milagrong natanggap sa buhay. Imagine, no? Kasama nila si Jesus sa bangka. Kung sino yung taong gumawa ng milagro, di ba? Kung sino yung taong nagpakain ng pitong, pitong libong katao, di ba? Yung nagpakain ng apat na libong katao, nung nagparami ng tinapay, nung nagparami ng isda, saan sila nakafocus? Isa lang ang tinapay nating dala. Di ba? Nakalimutan nila yung mga blessing na natanggap nila. Kaya ikaw mga kapatid, ako makaka-relate ka dito, di ba? Totoo naman yan, sa gitna ng ating pagsubok, sa gitna ng ating problema, kadalasan doon tayo nakatuon. Nakalimutan natin yung mga biyayang natanggap natin mula sa Panginoon. Nakalimutan natin yung mga, yung mga milagrong nangyari sa ating buhay, hindi po ba? Kasi bakit? Nakafocus tayo Ito kasi yung problema ngayon eh. Ito kasi yung pagsubok natin ngayon. Naku, ano gagawin natin? Katulad niya sa, sa aking video ngayon, di ba? Maaaring may mga kung ano-ano ka naririnig. Hindi mo tuloy naririnig yung aking mensahe. Bakit? Kasi doon ka nakafocus. Yun yung napapansin mo. Alam nyo mga kapatid, normal lang naman yan. Di po ba? Normal lang na minsan sa gitna ng pagsubok talagang may mga pagkakataon sa ating buhay na kung saan eh, doon tayo nakatuon. Pero paalala lang mga kapatid ha, babalikan mo ngayon. Sa tuwing meron kang, meron kang, kumbaga merong, merong pagsubok at yung, yung focus mo doon natutuon, ilihis mo ng konti, tas balikan mo yung nakaraan. Yung nakaraan na kung saan eh, ikaw ay nagtagumpay. Ibig sabihin, may milagrong naganap sa iyong buhay, may biyaya kang natanggap, at itong biyayang ito ay nagiging blessing pa din hanggang sa ngayon. Hindi po ba? Ayan. So anong, anong, uh, what is my message here, my dear friends? Si Lord, kasama mo. Kasama mo ngayon sa gitna ng iyong pagsubok. Kasama mo ngayon sa gitna ng iyong, ng iyong, uh, ng iyong problema. Kasama mo siya. Ibig sabihin, wala kang dapat ipag-alala. Amen po ba? Amen. Ayan, mag-pray tayo. Lord, today, salamat po sa inyong pagsama sa amin. Salamat, Lord, sa iyong patuloy na pagbibigay ng biyaya, pagbibigay ng milagro sa aming buhay. And Lord, this is our prayer. Lord, I receive every blessing, every miracle, and every healing that you want to give to me today. And because of this, I will become a rich blessing to others. Lord, I surrender my future to you. I place my entire life into your hands. I also surrender my family and friends into your care, knowing that you love them more than I can ever love them. I know and I believe that all of these dreams that you planted in my heart will come true in your time for your glory and honor and praise. I pray this with a trusting heart. In Jesus' name, amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Yeah, panahon na naman po na aming pansamantalang pamamaalam. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. Ayan, kindly like and share this video and I'll see you again tomorrow. God bless. Bye!